True ba ang mga BYENAN na isa na sa major causes sa paghihiwalay ng mag-asawa sa Pilipinas? Kaya naman, isa-isahin na ang
Tatlong sikretong malupit na dapat mong alamin na para bukas, love ka na ng BYENAN mo.
Mama Talks PH is my simple way to pay tribute to my mother's life and to inspire others as she talks about life. Naway masamahan niyo kami dito sa Mama Talk PH sa usapang puso sa puso na ang pananaw ay mula sa ina. Ito ay base sa pananaw ng BYENAN na babae na kung saan maari natin pagkunan ng clue sa mga manugang at gayon din para sa BYENAN ay tips upang maging mas maayos ang relasyon ng mag-iin laws.
Number one, acceptance. Ibig sabihin, kahit sino pa yan, basta mahal ng anak mo, tanggap mo. Kasi hindi ka pwedeng kumontra kasi tungkol sa love yun. Love of her life, love of his life. Kaya acceptance agad para no conflict. Sa second, ang in-laws, ang mother-in-law or ang future mother-in-law at saka father-in-law ang mag-a-adjust. Sila ang magpapakita ng first move kung ano yung gusto nila, kung anong ayaw nila, pati sa pagkain, kung anong paborito nila, para alam ng manugang mo kung ano ang makakapagpasaya sa'yo. Ngayon, second, aalamin mo din kung ano naman ang magpapasaya sa magiging manugang mo. Sa mga grandson and granddaughter naman, siguro dapat lang maging natural sa, maging typical sa mga grandmother and grandfather na iparamdam nila kung minahal nila yung anak nila, dapat mas higit yung pagmamahal dun sa apo. Dahil lalo na very, very lucky yung mother-in-law or father-in-law na before their death, nakita nila yung kanilang mga apo. At ganun din, vice versa, yung mga apo na nandyan sila na nakita nila ang mga grandmother nila at grandfather. Kasi hindi lahat ng mga apo inaabutan nila yung mga grandfather and grandmother nila. Kaya yung pagmamahal mo sa kung paano mo minahal yung anak mo, mas higit ang pagmamahal sa apo. Pero hindi mo pwedeng saklawan ang karapatan ng magulang sa kanilang mga anak. Keep silent ka lang kung may mali yung apo mo, tahimik ka lang. Hayaan mo ang parents nila ang magdisiplina sa kanila.